Hey, what's up mga bossing? It's Megan Sir God. Meron tayong bagong motor. Actually, hindi sa akin to. Sa kuya ko. Dumating na kasi siya from Manila. Tinry kong gamitin yung motor niya. So, yung motor na to, NMAX. Yamaha NMAX mga boss. Bibigay lang ako ng konting comment sa NMAX since meron tayong chance na sakyan siya. Wait lang. Habaan natin yung cord ng mic kasi delikado, baka mabunot. Alright, let's go. Medyo mahaba na. Kahit sumandal pa tayo, hindi niya na mahihila yung wire. So, i-compare ko siya sa Aerox kasi yung motor ko is Aerox. When it comes to comfortability, maganda talaga tong comfort ng riding comfort ng NMAX. Sa Aerox, medyo aggressive eh. Medyo talagang parang pang sporty type. Ito, pang long ride na chill ride na comfortable ka. Yung sa Aerox naman, kung masasanay ka sa riding position niya, magiging comfort mo na rin yon, di ba? So, since ako, Aerox yung aking motor, paglipat ko rito, pagka-drive ko, medyo na-relax ng konti. Hindi ganun kalaki yung layo ng comfortability, pero komportable talaga sakyan ng NMAX. At sa riding position niya na parang, alam mo yun, na-drive ko na nasakyan. Pero when it comes to speed, I think mas may birada ang Aerox. Kasi pag konting pihit mo, lumalarga na yung Aerox eh. No? Shoot na kagad siya eh. Ito, chill lang talaga eh. Pero I think mabilis naman siya. No, hindi ko pa siya na-top speed eh kasi papagas pa tayo. Wala na. Nagwa-warning na yung gasolina. Maganda yung ano nito mga bossing, yung braking system ni Kuya. In-upgrade na rin kasi niya yung braking system nito. Parang Brembo yung kanyang brake system. Maganda kasi dito sa NMAX, naka-disc brake yung harap at likod. Konting piga mo lang sa brake, ramdam mo na kaagad na kumakagat kaagad yung preno eh. Pakita ko sa inyo mga bossing ah. Oh, oh, di ba? <laughs> Ang lakas ng brake eh. Pero syempre hindi natin tinotodo. Baka mamaya pagalitan tayo ni Kuya, hindi sa atin to eh. <laughs> In-upgrade na rin ni Kuya yung ano niya, salamin, side mirror. Ano ba tong side mirror niya?
Kung mabasa. Ah, ray save. Ray save yung kanyang side mirror. Hindi ko pa siya na masyadong na e-explore. Check natin tong motor na to. Ano yung mga specs nito. So far, riding with NMAX lang talaga yung title ng vlog na to mga bossing. <laughs> Dahil nag-e-enjoy ako sa pagda-drive nito. Mabuti at pinahiram tayo. Yung panel niya, parang sa Aerox, pero mas maganda yung sa Aerox kasi parang informative yung panel gauge. Ito okay naman, pero parang basic na basic lang yung mga analogs niya sa screen. Pero yung mga need mo ng mga information, nandyan. Tapos meron palang nilagay na top box si kuya sa likod. Ewan ko kung nakikita nyo, ayan ang top box. Kagandahan dito sa top box niya, hindi maalog. Maganda yung pagkaka-install ng top box. Siguro pang NMAX talaga tong top box na to kasi hindi magalaw yung box. Talagang tight yung pagkaka-install or mararamdaman mo lang yung top box kapag may hums. Siguro may laman sa loob pag may hums tapos medyo mabilis ka, hindi mo nakita. Tatalon syempre yung motor, di ba? Mafe-feel mo na meron laman kasi tatalon din yung nasa loob, eh, gagalaw eh, di ba? Pero yung mga ganito, yung hindi mo mararamdaman eh na meron kang top box. Try natin yung top speed. Ayan, 80. 80 na yung takbo. Ah, may VVA din pala to katulad ng Aerox. So yung VVA mga boss, kung hindi nyo pa alam, eh yung parang turbo nung NMAX tsaka Aerox. Alam mo yun, kapag nasa 60 ka na, tapos pinihit mo pa yung gasolinador, papalo pa siya. No, parang nga siyang turbo sa madaling sabi. Ang ganda ng handling, suabe lang. Hindi mo masyadong nararamdaman na kumakabig ka. Kung gusto mong bumili ng motor, tapos ang gusto mo is comfortability sa pagdadrive, mabibigay sa'yo ng NMAX yun. Kung gusto mo naman ng speed with comfort, mabibigay sa'yo ng NMAX yun dahil ito ay 155cc.